Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Aries, ang pagiging mapanindigan at diretsyong magsalita. May likas na tapang sa harap ng hamon, hindi natatakot magsimula ng bagong proyekto o magdesisyon para sa ikabubuti ng pamilya at sarili. Sa trabaho, mabilis kumilos at hindi natitigilan kahit sa gitna ng pressure. May malasakit sa kapwa, pero hindi nagpapagamit. Mahalaga sa kanya ang respeto at malinaw na hangganan sa ugnayan. Sa usaping pananalapi, hindi nagpapadala sa uso at marunong tumanggi kung alam na hindi makabubuti. Sa pakikipagrelasyon, tapat at ayaw ng paikot-ikot na usapan, mas gusto ang tahimik pero seryosong samahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Taurus ang pagiging matatag sa prinsipyo at mapagkakatiwalaan sa lahat ng bagay. Mahalaga ang katahimikan sa buhay kaya mas pinipiling umiwas sa gulo at walang saysay na usapan. Sa larangan ng trabaho, maaasahan sa mga tungkulin at hindi pabaya sa oras. May tiyaga sa paghahanap buhay at marunong magtipid para sa kinabukasan. Hindi agad nagpapakita ng emosyon, pero kapag nagmahal ay buo at totoo. Marunong makinig sa damdamin ng iba at hindi basta bumibitaw sa mga relasyon. Sa usaping pera, mapanuri at hindi basta nagpapaloko. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Gemini, ang pagiging palabiro ngunit matalino sa pagdedesisyon. Likas ang pagiging masayahin, ngunit sa ilalim ng kasiyahan ay matalas ang isipan sa pag-aanalisa ng sitwasyon. Sa trabaho, mahusay sa komunikasyon at madaling makuha ang tiwala ng iba. Marunong magpaliwanag ng ideya at mahusay sa pakikipag-ugnayan. Hindi basta nagpapadala sa damdamin at iniisip muna ang magiging epekto ng desisyon.
Mahalaga sa kanya ang kalayaan, ngunit kapag may pinili ay pinaninindigan. Sa pananalapi, maparaan at mabilis humanap ng solusyon kapag gipit. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Cancer ang pagiging mapag-alaga, sensitibo sa damdamin ng iba, at mapag-isip sa mga bagay na may kaugnayan sa tahanan at pamilya. Sa trabaho, masigasig kapag alam na may kabuluhan ang ginagawa para sa mga mahal sa buhay. Hindi nagtatrabaho para lang sa sarili kundi para sa kapakanan ng buong pamilya. Sa pakikitungo, marunong umunawa at magpatawad, ngunit hindi pinapalampas ang paulit-ulit na pagkakamali. May malakas na intuition kaya madaling nababasa ang ugali ng kausap. Sa pera, praktikal at hindi basta nagpapadala sa luho. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Leo ang pagiging leader sa kilos, pananalita, at pananaw. May tiwala sa sarili at likas na tagahatak ng atensyon, pero hindi ito ginagamit sa pansariling interes lamang, kundi upang itaguyod ang kapakanan ng mga kasama. Sa trabaho, malikhain at laging may bago't matalinong ideya. Hindi natatakot sa pagsubok at may kakayahang bumangon sa pagkabigo. Sa pakikipagrelasyon, tapat at mapagmahal, laging handang ipaglaban ang minamahal. Hindi nagpapadala sa chismis at inuuna ang katotohanan. Sa pananalapi, magaling magplano at marunong humawak ng malaking responsibilidad. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Virgo ang pagiging mapanuri, organisado, at praktikal sa bawat aspeto ng buhay. Mahilig sa kaayusan at hindi komportable kapag may kaguluhan sa paligid. Sa trabaho, masigasig at laging may plano, hindi umaasa sa swerte kundi sa tiyaga at maingat na paghahanda.
Mapili sa kausap at hindi basta nagtitiwala, pero kapag nakuha mo ang tiwala niya, handa siyang tumulong ng walang kapalit. Sa pakikipagrelasyon, hindi man madaldal sa emosyon pero ipinapakita ang pagmamahal sa gawa. Maingat sa pera at marunong mag-ipon para sa mas matatag na kinabukasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Libra, ang pagkakaroon ng balanse at pag-iwas sa anumang labis o kulang. Sa trabaho, nananatili kang patas sa lahat ng desisyon, at hindi mo hinahayaan na maimpluwensyahan ng emosyon ang iyong mga hakbang. Mapagpakumbaba ka ngunit may paninindigan, kaya't madalas kang lapitan para sa payo. Sa tahanan, nais mo ang maayos at maaliwalas na kapaligiran kung saan bukas ang komunikasyon. Sa usaping pera, maingat ka ngunit marunong gumastos kung may sapat na dahilan. Sa pagmamahalan, hinahangad mo ang kapantayang damdamin at respeto, at hindi ka basta-basta nagpapalunod sa bugso ng emosyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Scorpio, ang pagiging mapanlikha at tahimik sa pagkilos. Sa trabaho, mas gusto mong gumalaw ng hindi pinapansin ng iba, ngunit ang epekto ng iyong gawain ay malaki at makabuluhan. Marunong kang magtago ng saloobin, ngunit pagdating sa tama at mali, matibay ang iyong paninindigan. Sa bahay, ikaw ay tahimik ngunit maalalahanin, at laging alerto sa mga pangangailangan ng mga mahal sa buhay. Sa usaping pinansyal, hindi ka basta nagpapautang, at tinitiyak mong may sapat kang reserba para sa mga hindi inaasahang pagkakataon. Sa larangan ng pag-ibig, ikaw ay tapat ngunit may pag-aalinlangan, hindi ka agad-agad nagtitiwala, ngunit kapag minahal mo, buong buo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Sagittarius, ang pagiging bukas sa mga bagong ideya at karanasan.
Sa trabaho, hindi ka takot sa pagbabago at handa kang sumubok ng bagong pamamaraan para mapabuti ang ginagawa. Marunong kang makibagay at hindi ka sarado sa pananaw ng iba. Sa pamilya, ikaw ang nagsisilbing tagapagdala ng liwanag at sigla, at madalas kang pinagmumulan ng mga positibong pananaw. Sa usaping pinansyal, bukas ang iyong kamay sa pagtulong ngunit sinisiguradong hindi napapabayaan ang sariling kapakanan. Sa pag-ibig, ikaw ay mapagbigay at totoo sa nararamdaman, ngunit gusto mo rin ng kalayaan at espasyo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Capricorn, ang pagiging seryoso at nakatuon sa pangmatagalang layunin. Sa trabaho, maayos ang iyong sistema at bihira kang madistract, kaya't mabilis ang iyong progreso. Ayaw mo ng sayang na oras at mahigpit ka sa pagtupad ng mga responsibilidad. Sa bahay, ikaw ay tahimik ngunit responsableng kaagapay sa lahat ng gastusin at gawain. Sa usaping pera, napakahalaga sa iyo ng disiplina at hindi ka madaling matukso sa luho. Sa pagmamahalan, ipinapakita mo ang pagmamahal sa gawa, hindi lamang sa salita. Maingat ka sa pagpili ng kapareha at naniniwala ka sa tibay ng pangako kaysa pansamantalang kilig. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Aquarius, ang pagiging makabago sa pananaw at kakaiba sa mga kilos. Sa trabaho, ikaw ay may mga ideyang hindi basta-basta nauunawaan ng iba, ngunit sa dulo ay nagiging kapaki-pakinabang. Malawak ang iyong pangunawa at hindi ka takot ipaglaban ang makatarungan. Sa pamilya, ikaw ay palakaibigan at bukas palad, ngunit gusto mo rin ng tahimik na sandali para sa sarili. Sa pera, ikaw ay mapagkalkulo ngunit may tendensyang biglang gumastos sa mga bagay na nagbibigay aliw. Sa pagmamahalan, hindi mo hinahanap ang sobra-sobrang pag-aalaga, kundi ang kaparehang kayang unawain ang iyong pagiging malaya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Pisces, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Pisces ang pagiging sensitibo at madaling makaramdam sa damdamin ng iba. Sa trabaho, ikaw ay tahimik ngunit malikhain, nakikita mo ang detalye na hindi napapansin ng iba. Masaya kang tumulong at hindi mo alintana kung hindi ito mapansin. Sa bahay, ikaw ang tagapamagitan kapag may hindi pagkakaunawaan, dahil likas kang maunawain at mapagpatawad. Sa usaping pera, hindi ka magarbo, ngunit minsan ay nagiging maramdamin sa mga desisyong pinansyal. Sa pag-ibig, ikaw ay mapangarapan at tapat, laging naghahangad ng lalim sa relasyon, hindi lang kilig sa simula. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.